Magandang araw mga bata, ang ating tatalakayin ngayong araw na ito ay may kinalaman sa ating tinig, ang talas ng isipan, galing sa memorya, at pag-alam sa mga linya ng musika. At bilang simula ng ating aralin, alamin ang kasanayang pagkatuto ng ating aralin, ang payak na konsepto ng anyo ng musika, at pag-alam sa simula at katapusang bahagi ng isang awitin. Kaya ang ating aralin ay ang simula at katapusang bahagi ng isang awitin na may code na M U three F O two G eight six. Sa saligan ng M E L P o tinatawag nating Most Essential Learning Competencies. Sinasabing ang musika ay gamot daw sa taong nalulungkot. Kaya kaibigan, halina ating talakayin ang ganda ng isang awitin. Ito ang inyong lingkod, Teacher Leon, na nagsasabing ang musika ay parang buhay, malungkot at masaya. Ngunit kahit ganito, ngiti at magsaya sapagkat musika ay narito na. Kaya tara na kaibigan, makinig at matuto ka. Pamilyar ba kayo sa ating awiting bata na maliit na gagamba? Tingnan ko nga kung masasagot na ng tama ang bawat puwang sa bahagi ng awitin. Panuto, puna na masalita ang bawat puwang nakalahad sa awitin. Maliit na gagamba. Ang maliit na gagamba umakyat sa blank. Dumating ang ulan na blank siya. Sumikat ang blank, natuyo ang blank. Ang maliit na blank bumalik sa sanga. Ang tugtugin ay isang uri o musika, isang uri ng musika na gumagamit ng tunog. Karaniwan ang kanta ay tinuturing na maliit na gawang musika, lalo na tuwing mayroon itong kasamang pag-awit. Ang karaniwang sangkap ng musika ay pitch na gumagabay sa melodiya at harmonya, ritmo at ang kaugnay nitong tempo, metro at artikulasyon, dynamics at lahat ng sonic na katangian ng timbre at tekstura.
Ang salita ay hango sa Gregong musika na ang ibig sabihin, sining ng mga musa. Sa kanyang karaniwang anyo, ang mga gawain naglalarawan sa musika bilang isang uri ng sining ay binubuo ng paggawa ng mga piyesa ng musika, ang kritisismo ng musika, ang pag-aaral ng kasaysayan ng musika, at ang etistikang diseminasyon ng musika. Ang paglikha, pagganap, kabuluhan at pati na rin ang kahulugan ng musika ay iba-iba depende sa kultura at panlipunang konteksto. Ang saklaw nito ay mula sa estriktong organis- organisadong komposisyon o ang pag-aliw na sa pagganap nito sa pamamagitan ng improvisasyonal na musika hanggang sa pormang aleatory. Ang musika ay pwedeng hatiin sa mga genre at subgenre, pero ang mga dibisyon at relasyon sa pagitan ng mga kategorya ng musika ay madalas pino, minsan bukas sa pansariling interpretasyon at paminsan-minsan controversial. Sa sining, ang musika ay pwedeng iuri bilang isang sining na tinatanghal, fine arts at auditoryong sining. Ang musika ay pwedeng tugtugin at marinig ng pangkasalukuyan at pwedeng maging bahagi ng isang dulaan o pelikula at maaari ding i-record. Sa maraming tao sa iba't ibang kultura, ang musika ay mahalagang bahagi ng pamumuhay. Ang musika para sa mga sinaunang Grego at pilosopong Indiano ay mga tono na kaayos pahalang ay melodiya at patayo naman ay tinatawag na harmonya. Mga pangkaraniwang kasabihan katulad na ang kaayusan ng mga espir at ito'y musika sa aking tainga ay nagsasabi na ang musika ay kadalasang maaayos at magandang pakinggan. Gayunman, ang ikadalawampung siglo na kompositor na si John Cage ay may ideya na kahit anong tunog ay maaring maging musika sa pagsabi niya ng walang ingay kundi tunog. At bilang panimula, ang tinig ay mahalaga sa paglikha ng tunog. Meron tayong tinig sa pag-awit at tinig sa pagsasalita. Kapag tayo'y umaawit, kinakailangan gawin ito ng may tiwala sa sarili, tama at maayos. Tayo na't hasain natin ang ating boses at isipan habang inaawit ang mga awiting una, Ako ay Nagtanim, Jack and Jill, Twinkle Twinkle Little Star, at Leron Leron Sinta. Handa na ba kayo? Unang awitin, Ako ay Nagtanim. Ako muna ang kakanta at pagkatapos kayo naman ang susunod na awit nito.
Ako ay nagtanim ng kapirasong luya, tumubo ay gabi, namunga ng mangga, ng aking pitasin, hinog na papaya, bumagsak sa lupa, magandang dalaga. Ako ay nagtanim ng kapirasong luya, sumibol ay gabi, namunga ng mangga, nang pipitasin ko, hinog na papaya, lumaglag sa lupa, magandang dalaga. Pangalawa, Jack and Jill. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Jack got up and home did trot as fast as he could caper. To old Dame Dub who puts his knob with vinegar and brown paper. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Pangatlo, Twinkle, Twinkle, Little Star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. When the blazing sun is gone, when nothing shines upon. Panghuli, Leron, Leron, Sinta. Leron, Leron, Sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidla ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba.
Leron, leron sinta, buko ng papaya, dalay, dalay buslo, sisigla ng sanga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapus kapalaran, humanap ng iba.
Natutuwa at ako at naawit ito ng maayos, kaya ngayon ay may ilang katanungan tungkol dito. Alin sa mga awitin na nagustuhan mong awitin? Natandaan niyo po ba ang simula at pangwakas na linya sa mga awiting nilahad? Kaya mo bang awitin ito sa harap ng klase? Paano mo ito aawitin? Kalinsabay ng ating awitin ay may hinanda akong gawain na sa palagay ko'y magbibigay sa inyo ng aliw at kaalaman. Sa ating unang gawain, awitin ang mga natutuhang awit na may kilos. Pangalawa, isulat ang simulang bahagi o linya at katapusang bahagi o linya na sumusunod na awit. Gawin ito sa sagutang papel. Pangatlo, may mga awitin na nakalahad. Susulat nyo ngayon ang simula at katapusang bahagi ng kanyang awitin, ng awitin ito. Pang-apat, tugtugin ang mga awitin gamit ang mga alternatibong musikang pang-instrumento. Ipalakpak, ipadyak ang tono ng awiting pinag-aralan. At para sa paglalahat ng ating awitin, ng ating aralin, hayaan niyong basahin ko ang tandaan. Meron tayong tinig sa pag-awit at tinig sa pagsasalita. Kapag tayo umaawit, kinakailangan gawin ito na may tiwala sa sarili, tama at maayos. Sa pagdatayang bahagi, para malaman ko kung kayo ba ay may natutuhan, markahan niyo ngayon ang inyong sarili ayon sa inyong matatapos na gawain. Nangailangan ng tulong, mahusay, higit na mahusay, at pinakamahusay. Kayo ang nakakaalam kung paano niyo aawitin ang kanta, kaya tiwala sa sarili ang inasahan ko dito. Bilang pagtatapos ng ating aralin, magsanay umawit ng mga awitin na pag-aralan na. Ito po ang inyong lingkod, Ginoong Leon, nagsasabing ang buhay ay puno ng awiting masaya, kaya sa Diyos ay magpasalamat ka.